Baruan. Mm. Ha? Oh. Oh. Sunod ako ron, sunod. Okay. Okay. Main sa big eye. Main sa big eye. Nga singkwentahan. Last two. Ha?
Singkwenta y
singkwenta Gis. Yun mga amigo, gandang gabi. Tayo na naman ay mamumusit ngayon. Bago tayo sampa sa mother boat. Nandito pa yung isda natin, hindi pa natin inuwi. Kunti na lang ang ilo nito. Oh. Maya tayo magpatimbang mga amigo pagkatapos natin mamusit. Ngayon mamain muna tayo. Para meron tayong pamain para bukas. Baka biglang kakain sa madaling araw, wala tayong pain. Nako. Magtingin na lang tayo mga amigo. Alright. Ah. Yan, magandang gabi sa inyong lahat. Tayo na naman ngayon ay mamusit. Saan mang sulok kayo ng mundo, magandang gabi. Kumain na ba kayo mga amigo? Ako hindi pa. Kumukulo na yung tiyan ko. <laughs> Aba, wala yatang siba ng pusit ah. Patay na amigo. Tayong kumain ito mayang madaling araw. Kahuli na tayo mga twenty pirasong pusit. Ayos na. Yon, another video tayo mga amigo no. Another video na naman. Grind lang tayo ng grind. Grind lang ng grind, samahan ng grind. Mm. Parang mahina yung pusit nito. Ah, mahina. Alright. Dapat tayong huli. Ilang kilo kaya itong huli natin? Yan yung huli natin amigo. Hindi pa natin na isampa. Ito mga amigo. Mm. Nasa forty kilos yan mga amigo. Kung tag singkwenta ang kilo, meron na tayong dalawang libong binta. Ngayon, simula kaninang pagbaba natin. So sa dalawang libo, meron na tayong seven hundred. Ah, bayad na yung araw natin ngayon.
seven hundred. Ang ating kita. Ayos na yan mga amigo. Pangbawian sa mga araw na tambay na walang sahod. <laughs> Walang sahod. Speaking of wala mga amigo, walang sibad ang pusit, patay. Di tayo maka, ano nito ah. Pain ah. Pambihira. Walang sibad ang pusit. Kalmada ngayon ang dagat oh. Malamang sa malamang, marami na namang huli ang mga pangulong. Yay ka. Mura na naman ang isda nito. Pag makisabay ng binta, pwede naman ito yiluhan. Agoy, walang sibad. Bakit ganon? Unang sibad. Unang sibad mo, matumal ang sibad. Pusit. Matumal ang pusit. Yes. Unang sibad mga amigo. Tumal ang pusit ah. Gay, gay. Ngangat, ngangagat pa ka. Tumal ang pusit. Isa pa lang oh. Ilang, makabawi lang ng ano mamaya. Big tuna. Wish ko lang. Mm, sibad ka agad, sibad ka agad. Sibad ka agad mga amigo. Ang pusit. Mahina ng flashlight natin ah. Bakit kaya? Ikaw ulit ay mga twenty piraso. Ouch. Ayos na. Panlaban naman ko mamaya. Sa madaling araw. Mahina flashlight. Hmm, yay ka. Tanggal pa. Kumain na kayo. Hmm, kain lagi. Daan ko palagi dong. Daan ko palagi dong. Kumain na sila amigo. Yun nga lang, mahina na yung flashlight natin. Okay. Three pieces. Okay. Ari uli, ari uli.
Hmm. Sibad ka agad. Di pa nakarating sa destino. Sibad migo. Sibad ka agad sa, sa pusit. Mm. Babalik ka pa. Uy, mangihi pa jud ko. Iyan pa jud nimo akong kamera ha. Pa, mahina ng flashlight ha. Sibad pa. Sibad ka agad. Makarami ka agad si migo. Hmm. Joke lang. Iyay ka. Iyay. Mauta ka. Yun. Yan. Dali na naman migo. Dali naman siya migo. Yan, paspas ang sibad para makarami ka agad si migo. Para makauwi ka agad. Yan. Pusit. Pusit. Musit, musit. Musit. Uy. Musit, musit. Musit, musit, musit. Oh yeah. Sa inyong lahat, magandang gabi. Shout out sa mga nakatutok ngayon. Ah, gandang gabi sa inyong lahat mga amigo. Mega mega love shout out. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. Sana panoorin nyo to hanggang dulo ng video na to mga amigo. At kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like, and share mga amigo. Dito naman inyong lingkod. Mm. Yes. Pusit. Pusit lomot. Pusit laot pala. Pusit lomot. Pusit laot. Naghahanap buhay na naman sa gabing madilim. Yay ka. Yay, tanggal na naman. Ingay mo kasi dong eh.
Maganda na yung maingay migo para makita maraming daraw na pusit. Kasi makikinig yan sila sa kwento ay. <laughs> Ano raw? Hindi naman maganda ang kwento mo dong. Puro ka kwento, wala namang kwenta. Hmm. Suko ang basher na to anila. Asaba kita. Yun. Mm. Sa mga basher ko dyan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Mm. Mm. Uy. Pastilan kinabuhi ah. Alright. Oh. Oh yeah. Grabe init. Init na makina amigo. Tapos nang mamanlaw tayo sa ano, sa gabi ay oh, pasmado ng mga ano natin, mga katawan. Bugbog sa init ng makina, babasa sa ulan galing sa init. Ganyan lang yan dong. Yan ang linya ng inyong, ang iyong buhay. Ikaw lang kasi ay mahirap dong. Kaya ganyan. Uy, sayang. Sayang na sayang lang. Iyay ka naman, aha. Ang pag-ibig ko. Oh yeah. Aba naman. Wala nang tuloy si Bad. Ingay kasi dong eh. Ika. Eh, tanggal na naman. Ki, habol pa. Habol ka. Bibigyan kita. Kung gusto mo ng kiss, pagbibigyan kita. Bay andong, wala tuloy kabigi. Ayun o, pusit dami. Ariba na naman ang ating mga kasamahan.
Hmm, dali. Dali, migo, dali. Dali yan siya. Dali na naman siya. Nganong na-enter ka? Nganong nakinig ka sa aking kwento? Hmm. Nakinig ka sa aking kwento, wala, na, wala namang kwenta. Eh. Grabing daraw ng ano, migo ah. Yung buyak kanina. Sa previous vlog natin, oh. Kung daraw lang ang pag-usapan ay maraming daraw yun. Yun nga lang hindi kumain na maigi. Karamihan doon tulingan, galunggong. Bihira lang yellowfin ngayon, oh. Yay ka, tanggal na naman. Yay ka. Ano ba yung kamay mo dong? Hmm, dali. Patay, laki. Laki tumigo, laki. Patay, laki. Laki bay. <laughs> Haha, laki bay. Laki migo, malaki. Hindi laki, lalaki. Malaki ba, malaki. Yay ka. Diwit yata. Ayun oh. Oh, ha? Oh, huwag mo akong singahan. Oh. Yeah. Uy, bastos ka talaga. Inihian mo ko. Hmm, diyan ka lang. Hmm, area pa, area. Area pa, amigo. Area lang. Ariba na naman si Oliver. Si Oliveros. Oh, dali na naman, amigo, dali. Dali, dali, yes papa. Barawan na naman ito. Barawan, baratu, baratri. Pamilawan, pain ko ay barawan. Pamilato. Simbadahin na ito. Barawan, agoy, bastos. Ako'y inihian mo. Ay bakit ka ganayan? Huwag kang ganayan, ha? Masama yung binabalak mo. Eh, eh. Ano na tayo? Ano na tayo, mga amigo? Arya, arya. Yun. Kay katanggal pa.
Wala kang kawala sa akin. Ay, kadiwit. Ay, kadiwit miyatat migo. Diwit nga. Pastilan diwit ah. Patay na, sira na yung natin. Diwit. Agoy, diwit yun. Pastilan diwit ah. Meron bang dako, gamay ba? Maliit man ang diwit mga amigo. Ako'y, kamasama tayo ito. Yun. Patay na siya. Wala akong kasalanan ha. Ikaw ang nag-ano. Saya nga, oy. Sabaw sana yun. Sarap yun ano amigo. Sarap yun ulam. Nga lang, wala na. Yay, kabinulabog tayo ng lumba mga amigo. Maraming lumba. Pastilan. Baka kainin itong pamusit natin ay. Huh? Narinig nyo yun? May lumba. Okay lang lumba, wag lang orka. Yan oh. Pambihira mga lumba yan. Dami. Paano tayo makahuli ng pusit niyan? Yun. Hinabol ang mga pusit. Pastilan, ang bulabog lumba pala. Yun oh. Oh, oh. Bulabog tayo mga amigo. Ariba tayo, ariba. Ito tayo malayo. Kay tayo makahuli ng pusit ito. Tara. Ito palang huli natin oh. Isang piraso pa lang. Yan, sibad. Mm, sibad, lumipat na tayo mga, mga amigo. May lumba dun. Binalabog tayo ng lumba kanina. Sibad na naman, pusit. Pusit, pusit, pusit. Oh yeah, ito tong tama oh. Iyan ka pa. Ari, ari ah. Matumal ang pusit. Matumal ang pusit ngayon ah. Tulad kagabi mga amigo ay sibad na sibad. Saglit lang. Saglit lang nakapusit gabi. Kalmada ang dagat ngayon mga amigo. Iba ang ano nito, ganti. May lakas na naman ito na parating. Pag ganitong lantap na lantap, apa. Ang kapalit niya na ay bugabog.
Hmm. Sibad na naman. Karabay. Pamain kita mamaya sa big eye. Katsamba pala ng big eye mamaya. Kadagdag sa ating huling mga big eye mga amigo. Magka four hundred kilos na tayo ngayong laot. Ah, kabayad tayo sa Bali. Kabayad na tayo sa mga isdang ipamimigay na naman natin. <laughs> Dami na namang magmamlising nito mga amigo pagdating. Matik na yan, thirty kilos na naman maano natin ito. Bawat doong thirty kilos mahigit mabawas. Ilang. Ang mahalaga nakapagbigay tayo ng kusa sa loob na walang bahid ng masamang loob niya. Ika nga nila mga amigo, it's better to give than to receive. Pag nagbigay ka, ibig sabihin ikaw ang meron. Sila wala ni. Alangan magbigay ka dong nga meron sila. Wala talaga sila. Pasti lang ka dong. Unsa naman ka dong ay. Yes. La, marami na tayong pamain mga amigo. Alright. Ilang sandali pa. Uwi na tayo at magpatimbang na tayo, patimbang sa ating huling tulingan. Alright. Yun, dali na naman. Barawan. Barawan amigo, barawan. Pamilawan, pain ko ay barawan. Pamila to. Uy, kanang lumaban. Takot sa andar ng makina. Yan oh. Uy ka. Barawan amigo, barawan. Mm. Ha? Oh. Oh. Sunod ako ron, sunod. Oliver. Yan, nakahuli tayo malaki. Tama na sir amigo, uwi na tayo. Magpapatimbang na tayo, sabay na tayo kay Oliver magpatimbang. Marami na itong pain natin oh. Yan, thank you Lord. Meron na tayong panlaban mamayang madaling araw. Tara, let's go. Patimbang na tayo. Papatimbang tayo. Ating huli. Ito lang kaya natin hulihin. Wala nang lamig.
Loh, unsa naman ni? Lainas tulingan ron, murag payat.
Yan ang Andre lang dong, yan raw.
Ay, Drake, yan na lang.
Bongbong naman gado ni.
Adre, aro din taman eh.
Di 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 karang yun kanang kamo.
Adre.
Trenta din.
Ano raw yaw?
Ah, tulingan, trenta.
Umagal.
Oh.
Kuha, isa rin kong dilawan ba?
Paggabi mo dilawan.
Sana magkasinta man lang.
Ang tulingan.
Sinta na sa atin dito ay. Trenta lagi na ito.
Lagi mo lang.
Ah, mahal pa ni kay
Dan eh.
palakas. Gada mutik. Sakitang ra na mo isa dong.
Oh, muro na ako isda. Yung tiktoy ko na mo kani. Ah, re ko kita. Kita ko sa birada kay.
<laughs> Dilawan.
Eh, palihog paawas saglit niya. Harap maya ha, mamaya. Pagkatapos lalagay. Tubo ng tubig na yun.
Dilawan.
Diwalan.
So, utso dilawan.
Sila? Ilawan?
Utso, walo.
<laughs> Utso walo.
Balik na munta niya.
Utso lawo.
Kaya sabi kay duha ra ni kabuk.
Oh.
Dilawan.
Dilawan rolling.
Duha.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlong tulingan.
Ah, itlog, bong.
Duha ra na.
Tulingan tatlo.
Lima rol, lima rol.
Oh. Duha, duha.
Dalawang karaw.
Duha lagi.
Dalawang tulingan.
Dagat.
Tayo na namin ko tayo. Gayon gayon.
Oh, grabe, dugo ang isla diyan. Gulong-gulungan sa nagtuga ng mga binuran ng tulingan.
Last two. Ha?
Singkwenta y diyes.
Singkwenta yan.
singkwenta y diyes. Sesenta tanan.
singkwenta y tres?
Tres.
Pinidos.
fifty-two.
Vintages.
For the first time, naka fifty-two. Hapit na muli. <laughs>
Ilawan ba?
Dilawan isa. Isa na oh.
Oh.
Dilawan isang kilo. fifty-three pa rin.
Dagan ra mag-iya dai ni.
Ha?
Ilawan ay.
Tagan ay.
Yun anak ako sa ganihang bigho dagan. <laughs> Ako ang tangambatan niya.
Ano man, natanggal?
Nabugto.
Bugto.
Wala ko maabti og ganso.
Buatig ko ay.
Siya nga.
Dako ra ba? Dito pag ipadung sa mother nagdagan sa kinato ba?
Sige, Jeremy.
Nangariba.
Jeremy.
Lukso-lukso.
Hmm.
Jeremy.
<laughs> Kabuo. Migo. Parang ko na si Oliver para ma mahalo na ko. Oh, daming pusit oh.
Ah. Ano pa mo?
Ito lang hula natin, migo. Sapat na ito pamain bukas. May araw. At sa araw.
Tama na itong bago migo kay ang mga daan nangalata na.
Halata na imong daan. Sobra kadaghan siguro mo.
Namula. Namula.
Alright. Nakapagpatimbang tayo ng ano, amigo. fifty-two na tulingan. Tsaka isang karaw. fifty-three lahat. Ngayon maghapon. Thank you Lord sa blessing. Uy.
Kadami ng pusit.
Ya, ikaw di ay. Alright. Ito ay pamain namin ito bukas. Madaling araw. Sarap to pakurat, amigo. Pero hindi pwede kasi.
Number one. Isa gun ay dira. Ito ko niya dako.
Ano man? Ha?
Yung birada na mo dako bang barawan. Una.
Oo.
Ugasan ko na ito ba?
Yan yun, nalinisan ko na yung pusit ko. Itong luma natin ay ano, bukod natin. Hindi pa tayong luma. Yan. Sana makabawi ito mamaya madaling araw. At huling gabi siguro namin mamaya, baka bukas ay ibante na siguro.
Migo.
Oy.
Ulam.
Hindi oy. Pang-ulam ito sa big eye. Sapat na ito pamain, amigo, mga amigo. Para bukas sana makabawi ito ng big eye.
Dubo sa mo.
Alright. Ito mga bago.
Hoy.
Safety first. Oy. Kurat ka?
Oh.
Oh.
Sige na way sudan.
Isa lang ako ah.
Karon wala pa sudan.
Wala po sila day.
Kumana.
Okay. Okay. Main sa big eye.
Bigay.
Main sa big eye. Nga singkwentahan. Eh.
Dako yung bigay talaga ya.
Wala. Gagmay. Isampuan.
Alright. Yan mga amigo. Update na naman tayo sa next video. Magandang gabi sa inyo lahat. Until next video. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan. Bye bye.